Job, Ikapitong Kabanata. Wala bang kapanahunan ng kaguluhan ng tao sa ibabaw ng lupa? At hindi ba ang kanyang mga kaarawan ay gaya ng mga kaarawan ng nagpapaupa? Na gaya ng alipin na ninanasang mainam ang lilim at gaya ng nagpapaupa na tumitingin sa kanyang mga kaupahan. Gayon ako pinapagdaan ng mga buwan na walang kabuluhan at mga gabing nakaiinip ang itinakda sa akin. Pag ako'y nahihiga, aking sinasabi, kailan ako babangon at nakadaan na ang gabi? At ako'y puspos ng pagkabalisa hanggang sa pagbubukang liwayway ng araw. Ang aking laman ay nabibihisan ng mga uod at ng libag na alabok. Ang aking balat ay namamaga at putok-putok. Ang aking mga kaarawan ay matulin kaysa panghabi ng manghahabi at nagugugol na walang pag-asa. O alalahanin mo na ang aking buhay ay hinga. Ang aking mata ay hindi na makakakita pa ng mabuti. Ang matang tumingin sa akin ay hindi na ako mamamasdan. Ang iyong mga mata ay sasa akin, ngunit wala na ako. Kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa Sheol ay hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kanyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Kaya't hindi ko pipigilin ang aking bibig. Ako'y magsasalita sa kadalamhatian ng aking diwa. Ako'y dadaing sa kahirapan ng aking kaluluwa. Ako ba'y isang dagat o isang malaking hayop dagat na pinababantayan mo ako sa isang bantay? Pag aking sinasabi, aaliwin ako ng aking higaan, papayapain ng aking unan ang aking karamdaman. Kung magkagayoy, pinupukaw mo ako ng mga panaginip at pinangingilabot mo ako sa mga pangitain. Na ano pa't pinipili ng aking kaluluwa ang pagkainis at ang kamatayan kaysa aking mga butong ito. Aking kinayayamutan ang aking buhay, di ko na ibig mabuhay magpakailanman. Bayaan akong mag-isa, sapagkat ang aking mga kaarawan ay walang kabuluhan. Ano ang tao na iyong palalakhin siya at iyong ilalagak ang iyong puso sa kanya, at iyong dadalawin siya tuwing umaga, at susubukin siya sa tuwi-tuwi na? Hanggang kailan di mo ako iiwan, ni babayaan man hanggang sa aking lunukin ang aking laway? Kung ako'y nagkasala, ano ang aking magagawa sa iyo, o ikaw na bantay sa mga tao? Bakit mo nga inilalagay akong pinakatanda sa iyo, na anupat ako'y isang pasan sa aking sarili? At bakit hindi mo ipinatatawad ang aking pagsalangsang at inaalis ang aking kasamaan? Sapagkat ngayoy mahihiga ako sa alabok, at ako'y hahanapin mong mainam, ngunit wala na ako.